Magandang umaga, mahal na kapatid. Naway ang kapayapaan ng Panginoon ay nasa iyong puso sa pagsisimula ng bagong bukang liwayway. Ilang beses na kaming nawalan ng malay, na para bang umiikot kami, hindi alam kung aling landas ang tatahakin. Marahil ngayon ay gumising ka na may mabigat na puso, pagod sa mga pakikibaka at desisyon na tila sakit at pagkabigo lamang ang hatid. Alamin na hindi ka nag-iisa. Sa sandaling ito, inaanyayahan ko kayo, ng buong pagmamahal, na samahan ako sa espesyal na panalangin sa umaga na ito. Sama-sama nating ilagay ang direksyon ng ating buhay sa mga kamay ng ating mapagmahal na Diyos. Nagtitiwala na gagabayan niya ang bawat hakbang na ating gagawin. Nang may pananampalataya at pag-asa, sabihin natin, Panginoon, patnubayan mo ang aking kwento. Naririto ako sa piling mo, at sama-sama nating hahanapin ang kapayapaan na siya lamang ang makapagbibigay sa atin. Ilang beses natin sinubukang lutasin ang lahat gamit ang sarili nating lakas. Gumagawa tayo ng mga plano, nagtatakda ng mga layunin, at nagsusumikap sa ating mga layunin. Ngunit sa kaibuturan natin, alam natin na kung walang kontrol ang Diyos, ang lahat ay maaring masira anumang sandali. Ang salita ay nagpapaalala sa atin sa Kawikaan, Kabanata 3, Bersikulo 5. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Anong mahalagang payo? Ilang beses tayong umaasa lamang sa ating lohika, sa kung ano ang nakikita ng ating mga mata, at nakakalimutan na higit pa ang nakikita ng Diyos, na alam niya ang hinaharap na hindi natin maisip. Ngayon, sa sandaling ito ng panalangin, nais kong anyayahan ka na magmuni-muni, hinayaan mo ba talagang gabayan ng Diyos ang iyong mga hakbang? O ikaw ay nahihirapang mag-isa, nagdadala ng pasanin na hindi ginawa para dalhin mo? Ang pagsuko ng direksyon ng iyong buhay sa Diyos ay isang gawa ng pananampalataya, ng lubos na pagtitiwala. Ito ay pagsuko ng kontrol, pagkilala sa ating mga limitasyon at pagsasabi ng may bukas na puso, Panginoon, hindi ko alam ang lahat, ngunit alam ko na alam mo kung ano ang pinakamabuti para sa akin. At kung sa mismong sandaling ito ay nararamdaman mo na ang lahat ay nakakalito, na ang mga pinto ay nagsasara, na ang mga sagot ay hindi darating, gusto kong sabihin sa iyo, ang Diyos ay gumagawa sa likod ng mga eksena sa iyong buhay. Kahit hindi mo nakikita, kumikilos siya. Kahit na tila nakakabingi ang katahimikan, pinapatnubayan ka niya sa landas na magdadala sa iyo sa tagumpay. Minsan, pinahihintulutan tayo ng Diyos na maabot ang ating limitasyon ng eksakto upang matuto tayong umasa sa Kanya. Alam na alam niya kung ano ang kinakaharap mo ngayon. Alam niya ang iyong mga nakatagong luha, ang mga pag-iisip na nagpapanatili sa iyong gising sa gabi, ang mahihirap na desisyon na kailangan mong gawin. Kaya ngayon, huminto saglit. Huminga ng malalim. Sama-sama nating ipagdasal ang panalangin ito ng pagsuko. Magsalita sa Diyos sa iyong sariling mga salita o sundin lamang sa iyong isipan. Sabihin mo ito, Panginoon, Diyos ko, ngayong umaga ay dumarating ako sa harapan ng iyong presensya. Kinikilala ko na kung wala ka ay wala ako. Ilang beses kong sinubukang lutasin ang lahat sa aking sarili, ilang beses kong tinahak ang mga daan na tila tama, Ngunit iyon ay nagdulot lamang sa akin ng sakit at pagkabigo. Ngayon ay nais kong gawin ang mga bagay ng iba, Panginoon. Nais kong ipasa sa iyong mga kamay ang direksyon ng aking buhay. Mga iyon ay iyong kalooban. Ngayon, huminga muli at hayaang mapuno ng kapayapaan ng Diyos ang iyong puso. Magtiwala na dininig niya ang iyong panalangin. Naway maunahan ka ng Panginoon sa bawat hakbang ng daan ngayon. Ituwid ang mga baluktot na landas at palayain ka sa bawat bitag ng kalituhan at panlilinlang. Gaano man kahirap ang sitwasyong nararanasan mo ngayon, dalubhasa ang Diyos sa pagbabago ng mga imposibleng sitwasyon. Siya ang Diyos na naghahati sa dagat na pula, na nagpapabagsak ng manna mula sa langit, na nagwawasak ng mga pader. Siya ang parehong Diyos na kasama mo ngayong umaga. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyo, kung ang banal na Espiritu ay humipo sa iyong puso sa anumang paraan, gusto kitang anyayahan na maging bahagi ng tanikala ng pananampalatayang ito. I-like ang video na ito para mas marami ang makatanggap ng salitang ito ng pag-asa. Isulat ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento o ang parialang, "Diyos, kontrolin mo ang aking buhay." At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe sa channel ngayon para makatanggap ng mga bagong panalangin at mensahe na magpapatibay sa iyong pananampalataya. Ibahagi ang video na ito sa isang tao na kailangan ding marinig ang panalangin ito ngayon. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng makapangyarihan. Marahil ay tinatanong mo ngayon ang iyong sarili, "Pero paano ko malalaman kung talagang hinahayaan ko ang Diyos na pamunuan ang aking buhay?" Ito ay isang napakapangkaraniwan at lehitimong pagdududa. Maraming beses, iniisip natin na ibinibigay na natin sa Kanya ang lahat. Ngunit sa kaibuturan natin, pinipilit pa rin nating hawakan ang renda, paggawa ng mga desisyon batay sa takot, pagkabalisa o pagmamadali. Ang katotohanan ay ang tunay na pagtitiwala sa Diyos ay nangangahulugan ng pagpapahinga. Nangangahulugan ito ng paghihintay sa tamang panahon, kahit na ang lahat sa loob natin ay sumisigaw para sa agarang solusyon. Ilang beses mo nang nasumpungan ang iyong sarili na sinusubukang pilitin ang mga sitwasyon. Ipinipilit na buksan ang mga pinto na malinaw na isinasara ng Diyos. Marahil ito ay isang relasyon na nagpapakita na ng mga senyales na hindi ito sinadya upang magpatuloy, o ang trabahong iyon na nagpapagod sa iyo ng damdamin. Kahit na isang proyekto na, gaano man kahirap ang iyong pagsisikap, ay hindi talaga mawawala. Ang aming mga puso ay matigas ang ulo. Gusto naming kontrolin ang lahat. Ngunit ngayon, ngayong umaga, tinatawag ka ng Diyos na gawin ang mga bagay sa ibang paraan. Inaanyayahan ka niya na bumitaw, bitawan ang hindi nagmumula sa Kanya, na magtiwala na ang landas na mayroon siya para sa iyo ay higit na mas mahusay kaysa sa anumang bagay na maaari mong planuhin. Alalahanin ang nasusulat sa Jeremias, Kabanata 29, bersikulo 11, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong paunlarin ka at hindi ipahamak, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Ang pangakong ito ay para sa iyo. Ang Diyos ay may hinaharap na kapayapaan na nakalaan para sa iyo. Kahit na ang senaryo ngayon ay hindi tiyak, Ang kanyang kamay ay patuloy na gumagabay sa bawat detalye. Magtiwala, siya na ang bahala sa lahat. At marahil ay sasabihin mo, "Ngunit naghintay ako ng napakatagal, at hanggang ngayon ay walang nagbago." Alam kong masakit maghintay. Alam ko na may mga araw na ang ating pananampalataya ay nag-alinlangan, na tila ang Diyos ay tahimik at malayo. Ngunit gusto kong ipaalala sa iyo ang isang bagay. Ang pananahimik ng Diyos ay hindi nangangahulugan ng kawalan. Maraming beses, sa katahimikan siya ang pinakamaraming gumagawa. Sa panahong ito ng paghihintay na hinuhubog niya ang ating pagkatao, pinalalakas ang ating pananampalataya at inihahanda tayong tanggapin ang darating. Kung ikaw ay nabubuhay sa panahon ng paghihintay, alamin na ito ay bahagi rin ng patnubay ng Diyos. Minsan, pinipigilan niya tayo dahil sa pagmamahal. Alam niya ang tamang panahon para sa bawat pagpapala. Alam niya kung kailan hindi pa tayo handa sa ating hinihiling. At, higit sa lahat, alam niya kung ano ang pinakamabuti para sa atin. Kaya, ngayong umaga, i-renew ang iyong tiwala. Sabihin ng may pananampalataya, "Panginoon, pinipili kong magtiwala sa iyo, kahit na walang pang-unawa." Ngayon, gusto kong ipikit mo ang iyong mga mata saglit. Isipin ang iyong sarili na ibibigay ang manibela sa Diyos. Isipin na siya ang kumukontrol sa bawat bahagi ng iyong buhay, ang iyong pananalapi, ang iyong mga relasyon, ang iyong mga pangarap, ang iyong mga takot. Isipin na ginagabayan ka ng Diyos sa mga ligtas na landas, pag-iwas sa mga panganib na hindi mo man lang nakikita, na nagbubukas ng mga pinto na walang sinuman ang maaaring magsara. Huminga ng malalim at ipahayag, "Ama, isinusuko ko ang lahat sa iyo. Kontrolin mo ang aking buhay. At gusto kong ipagdasal ka muli. Panginoon aking Diyos, ipinagdarasal ko ang taong ito na sumusunod sa panalangin na ito ngayon. Alam mo ang kanilang puso, alam mo ang bawat pakikibaka, bawat luhang pumatak sa katahimikan. Hinihiling ko sa iyo, Ama, na ngayong umaga ay magdala ka ng kapayapaan. Naway ang lahat ng pagkabalisa, lahat ng kabagabagan, lahat ng takot ay mapalitan ng hindi matitinag na pagtitiwala sa iyo. Naway madama nila ang iyong presensya sa isang tunay at malalim na paraan. Gabayan ang bawat hakbang, kahit anong pasensya. Naway gabayan ang bawat hakbang, Panginoon. Kung ang panalangin ito ay nagsasalita sa iyo, hinihiling ko sa iyo, palakasin ang channel na ito ng pananampalataya. I-like ang video na ito para mairekomenda ng YouTube ang mensaheng ito sa mas maraming tao. Isulat ang pariralang, "Nagtitiwala ako sa patnubay ng Diyos" sa mga komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na ngayon para makatanggap ng pang-araw-araw na mga salita na magpapatibay at magpapatibay sa iyong puso. Ibahagi ang panalangin ito sa isang tao na kailangan ding isuko ang kanilang buhay sa mga kamay ng Diyos. Naway mapuno ang iyong araw ng kapayapaan, pag-asa, at katiyakan na ang Diyos ang may kontrol sa lahat. Marahil ngayon ay naalala mo ang mga sandali na Kahit na hindi mo namamalayan, ang Diyos ay kumukuha na ng direksyon sa iyong buhay. Alam mo ba ang mga pagpapalaya na naunawaan mo lamang pagkatapos ng ilang sandali? Ang pintong iyon na nagsara at, sa oras na iyon, ikaw ay umiyak, nagrebelde, akala mo nawalan ka ng magandang pagkakataon. Ngunit, sa pagbabalik tanaw, napagtanto mo na iyon ay pangangalaga ng Diyos, na nagliligtas sa iyo mula sa isang bagay na hindi mo naisip. Ilang beses ka niyang pinrotektahan mula sa mga maling pagpili, mula sa mga relasyon na mas makakasakit sa iyo, mula sa mga landas na maglalayo sa iyo sa layunin na mayroon siya para sa iyo. Ito ang kagandahan ng paglakad kasama ang Diyos. Kahit na hindi natin naunawaan, kahit na ang lahat ay tila nakakalito, siya ay nagmamalasakit sa atin ng isang pag-ibig na lampas sa ating pangunawa. Alam niya ang simula, gitna, at wakas ng ating kwento. Alam niya kung ano ang magpapalago sa iyo, kung ano ang magpapalakas sa iyo, at alam din niya kung oras na para turuan kang magtiwala sa kanya ng higit pa. Marahil, habang nakikinig ka sa panalangin ito, ang iyong puso ay nahahati sa pagitan ng pagnanais na isuko ang lahat sa Diyos at ang takot na isuko ang kontrol. Ito ay normal. Tayo ay mga tao, at ang hindi alam ay nakakatakot sa atin. Ngunit tiyak sa mga sandaling ito na ang pananampalataya ay kailangang magsalita ng mas malakas. Ang pagsuko ng kontrol sa ating buhay sa Diyos ay hindi nangangahulugan na ang lahat ay magiging madali o na hindi tayo haharap sa mga paghihirap. Ibig sabihin, kahit sa gitna ng mga bagyo, tiyak na hindi tayo nag-iisa sa bangka. Ang Diyos ang may kontrol. Alalahanin ang isa sa pinakamagandang pangako sa Biblia, sa Isaias, Kabanata 41, versikulo 1-0. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasaiyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos, palalakasin kita, tutulungan kita, alalayan kita ng aking kanang kamay. Ang salitang ito ay para sa iyo. Gaano man kalaki ang hamon na nasa harapan mo ngayon, ang Diyos ay nasa tabi mo, handang palakasin ka, tulungan ka, at suportahan ka. Ngayon, gusto kitang anyayahan. Gumawa ng pangako sa Diyos simula ngayon. Isang pangako na higit na magtiwala sa Kanya, upang mas sumangguni sa Kanya, bago gumawa ng anumang mahalagang desisyon. Alam mo ba yung sitwasyong puyat ka sa gabi? Yung dilema na parang walang solusyon? Ibigay ito sa Diyos ngayon. Makipag-usap sa Kanya sa paraang alam mo, sa sarili mong mga salita. Sabihin sa Kanya ang iyong mga takot, ang iyong mga pagdududa, at hilingin sa banal na Espiritu na bigyan ka ng karunungan at kapayapaan. Nais kong manalangin muli para sa iyo. Panginoon, sa sandaling ito, inihaharap ko sa iyo ang bawat desisyon na kailangang gawin ng taong ito. Ama, naway madama niya ang iyong presensya at maunawaan ang iyong direksyon sa bawat detalye. Naway ihinga ng iyong banal na Espiritu ang matalinong payo sa kanyang puso. Naway ang lahat ng kalituhan sa isip, lahat ng pagkabalisa, lahat ng takot ay mapatahimik na ngayon ng iyong kapayapaan.
Naway madama niya ang iyong mga palatandaan, naway magkaroon siya ng espiritual na pakiramdam kapag narinig niya ang iyong mga palatandaan, at naway magkaroon siya ng espiritual na sensitibo, at ang iyong espiritu. Ang landas ay tila mahirap, Ama, palakasin ang kanyang pananampalataya na kasama mo siya sa bawat hakbang. Kung sa tingin mo ay para sa iyo ang panalangin ito, gusto kong hilingin sa iyo na huwag iwanan ang video na ito nang hindi mo ito ginusto. Ang simpleng kilos na ito ay makakatulong sa mensaheng ito na maabot ang mas maraming tao na kailangan ding ilagay ang kanilang buhay sa mga kamay ng Diyos. Isulat sa mga komento, "Panginoon, gabayan mo ang bawat hakbang ko." Sa ganoong paraan, malalaman ko na ikaw ay kasama ko sa tanikala ng pananampalatayang ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, gamitin ang sandaling ito upang mag-subscribe. I-activate ang kampana para matanggap ang lahat ng paparating na panalangin at mensahe ng pananampalataya. Ibahagi ang video na ito sa isang taong kailangang marinig ang mga salitang ito ngayon. Naway palakasin ka ng Diyos at punuin ka ng pag-asa sa araw na ito. Kung naabot mo na ito, alamin na hindi ito nagkataon. May layunin ang Diyos sa bawat detalye, kabilang ang sandaling ito kapag nakikinig ka sa mga salitang ito. Marahil, sa panahon ng panalangin ito, ang banal na espiritu ay nagsimula ng kumilos sa mga bahagi ng iyong buhay na hindi mo naisip na kailangang baguhin. Marahil ay nagpapakita siya sa iyo ng mga sitwasyon, tao, o desisyon na kailangang suriin. Minsan, ang pinakadakilang gawa ng pananampalataya na maaari nating taglayin ay ang huminto at magsabi ng, "Panginoon, hindi na ako lalaban sa iyong kalooban. Ako ay sumuko. Kontrolin mo ang aking buhay." Ang pagsuko na ito ay hindi tanda ng kahinaan. Medyo kabaligtaran. Ito ay isang gawa ng katapangan, ng espiritual na kapanahunan. Ito ay ang pagkilala na ang mga plano ng Diyos ay mas mahusay kaysa sa atin. Ilang beses mo na bang nakita ang mga bagay na tila imposible na naresolba sa paraang ang Diyos lamang ang makakagawa? Ilang beses, pagkatapos ng isang gabi ng pagluha, dumating ang isang umaga ng kapayapaan. Ito ang kanyang pangako, pagkatapos ng bagyo, darating ang kalmado. At kahit na dumadaan ka pa sa lambak, alamin mong kasama mo ang pastol. Hindi ka niya pababayaan, hindi ka niya pababayaan. Susuportahan ka niya, gagabay sa iyo, at kapag kinakailangan, dadalhin ka niya sa kanyang mga bisig. Kaya, ngayong umaga, i-renew ang iyong pangako sa Diyos. Ipahayag ng buong lakas, "Panginoon, binibigyan kita ng direksyon ng aking buhay. Turuan akong magtiwala, maghintay, sumunod." Maaring ngayon kailangan mong gumawa ng isang mahalagang desisyon. Maaring mangyari ang isang hindi inaasahang sitwasyon at maaring kailanganin mong pumili sa pagitan ng pagre-react ng may pagkabalisa o may pananampalataya. Tandaan ang panalangin ito. Tandaan ang lahat ng napag-usapan natin dito. Huminga ng malalim, manalangin, at hayaang ipakita sa iyo ng Diyos ang pinakamagandang landas. Bubuksan niya ang mga tamang pinto, isasara ang hindi para sa iyo, at bibigyan ka ng karunungan upang makilala ang mga palatandaan. At kung, sa mga susunod na araw, magsisimula kang mapansin ang mga bagay na nagbabago, Ang mga landas na nagbubukas, ang mga bagong tao ay dumarating, ang mga sitwasyon ay nagbabago, alamin na ito ang sagot sa panalangin ito na nagsisimulang mahayag. Pinararangalan ng Diyos ang pusong sumusuko ng buong puso. Huwag kang mag-alala kung, bigla-bigla, sisimulan ka niyang ilayo sa mga taong hindi mabuti para sa iyo, o kung may mga pintong nagsasara. Ang lahat ng ito ay bahagi ng proseso. Magtiwala, Siya ang bahala sa bawat detalye. Bago ako magsara, nais kong manalangin muli kasama ka. Mahal na Ama, maraming salamat sa umagang ito, para sa pagkakataong ito na makapiling mo. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na itong taong sumama sa akin hanggang ngayon ay ganap mong mabago. Naway madama niya ang iyong kapayapaan na sumasalakay sa kanyang puso. Naway ang takot ay magbigay daan sa pagtitiwala. Naway ang pagkabalisa ay ipagpalit sa sariling pag-asa. Naway mabuksan ang kanyang mga mata. Ang mga landas, Panginoon, naway manaig, sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung naantig ka sa panalangin ito, hinihiling kong muli, iwanan ang iyong pag-like sa video na ito. Malaki ang naitutulong nito para mas maraming tao ang maabot ng salitang ito. Isulat sa mga komento ang payalang, "Ang Diyos ang may kontrol sa aking buhay." Sa ganoong paraan, magpapatuloy tayong magkasama sa tanikala ng pananampalataya. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, samantalahin ang pagkakataong mag-subscribe ngayon. I-activate ang kampana para matanggap ang lahat ng ating paparating na panalangin at mensahe ng pananampalataya at pag-asa. Ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ng patnubay ng Diyos ngayon. Naway pagpalain ka ng Panginoon ng makapangyarihan, gabayan ka at bigyan ka ng isang araw na puno ng kapayapaan, lakas at layunin. Hanggang sa susunod na panalangin.